Ayan, oh, tingnan niyo yung Buddha. Na ano?
Ayoko! Mamaya na!
Wala pa naman yung...
Pwede kaya pumunta sa taas? Ah, sige, dito sa Alex sila.
Oo. Ha? Tara, tingnan nga natin.
Hindi pa nga buo eh.
Ah, ginagawa pa rin? Pagkala... Ay, kagal.
Ayun pa yun, may mga elepante din.
Hello guys, ito yung sa isdaan. Actually, ngayon pa lang ako nakapasok dito, kaya nag-video-video ako. Ayan. Medyo mainit. Kaya hindi tayo makakalapit sa gawi pa ron. Ayan o. Ma-enjoy mo pala talaga dito. Siguro maganda pagkahapon. Pagka ganitong mainit. Ayan. Dahil Mother's Day, eh, nagyaya yung aking anak dito. Hindi mo siya malilibot lahat pagka ganito kainit. Ayan. Dito lang ako sa gilid-gilid kasi nga eh, sayang yung aking pamahid. Ayan, pasok dyan sa grills. Ayan, may daan.